Ilang TV show ang inanyayahan ng mga sikat na boksingero sa iba't ibang dibisyon na sukatin ang bigat ng kanilang mga suntok gamit ang punch power test machine. Atin niyang isa-isahin at alamin kung sino ba ang may mga pinakamabigat at pinakamalakas na suntok sa kanila at alamin ang mga batayan sa pagsukat nito. Ngunit kung bago at kakapadpad mo lang sa channel na ito, kaibigan, ay baka naman pwedeng makahiling sa iyo na isang like, comment at higit sa lahat subscribe. Pakitalimbang mo na rin ang kampana dyan sa tabi para updated ka sa mga susunod pa nating mga video. Ayon sa Google, accurate ang punch power test machine pagdating sa pagbibigay ng resulta ng eksaktong lakas na suntok matapos itong birahin. At pounds ang lumalabas na resulta dito. Yun nga lang, walang standard sa mga manufacturer ng mga punch power test machine sa pag-build nito. At sa madaling salita, ito ay iba-iba. Kaya kung makikipagpalakasan ka ng suntok, ay mas magandang iisang punch power test machine lang ang gagamitin ninyo. Pounds ang tinutuos ng makinang ito. Kung matatandaan nga natin, ang naging resulta ng lakas na suntok ng ating pambansang kamao sa isa nating video ay lumalabas na 806 pounds o katumbas ng 365 kilo ang bigat ng kanyang kamao. Pagdating sa conversion ng pounds to kilogram, ito ang tuusan. Sa isang kilo, ang katumbas nito ay 2.2 pounds. Tandaan nyo ito mga kaibigan dahil mamaya ay puro converted sa pounds ang ipapakitang resulta ng mga bida nating boksingero. Alam naman natin na kadalasan makikita natin ito sa mga arcade sa mall, sa mga amusement park at marami ang nahuhumaling sa palakasan na ito. Kaya naman, kahit ang mga sikat na boksingero ay natripan at naanyayahan na subukan ang lakas ng kanilang kamao sa pamamagitan nga nitong punch power test machine na ito. Narito ang footage ng mga sikat na boksingero ng kanilang tagisan ng lakas hanggang sa pinakamalakas na boksingero at kayo na ang bahalang humusga.